Ito yung pamain natin. Tsaka yung kawil ko. Dati yan.
Nasa bag po.
Ha, mga kaisan. Ari po pala yung nawasak na ng bagyo. Oh. Sira na po pala rin ang bagyo. Kung nakikita nyo mga kaisan yung spillway sa amin, gana rin. Kami po ay galing doon sa kabila, sa Tabag po. At kami po ay magpapain ng ano, ng palos. Ay, ari po pala yung gibana. Oh. Sirang-sira na mga kaisan. Ang laki po pati ng ano. Ang laki mga kaisan ng tubig.
Tubig.
<laughs> Sobrang laki. Kami galing po doon sa Ilaya, sa Tabag. Yung po mga pinanguhulihan namin ng ano, ng palos. Yan po naman mga kainsan. Utoy, baka matipak. Yan naman mga kainsan. Barangay Takiko. Itong kabilang yan. Dati po, diyan kami dati naghihila nung araw at saka nangangarga. Yan, hello po sa mga sampalukin. Doon naman sa Ila-Ilaya mga kainsan. Tabag. Ay, malaki pa po pala ang tubig. Ari naman po, San Isidro. Nung ako'y binata po, tambayan din namin niya, papunta diyan. Yan mga kainsan, Sierra Madre na, yung kabilang yan. Ay, pagkalaki. Pero kasarapan po ay. Papaliit-liitin ko po ang tubig. Baka po bukas kami babalik dito. Ay, giba. Wasak ang tulay. Kailan kaya ito nasira? Ang ito ngayong bagyong ito. O matagal na.
Ay, masyado.
Ha? Baka matagal na, ano? Laki ng ano eh. Ah, po pala eh, nadali oh. Ingat lang po kayo din pagtulay oh. Mahigit nilagyan po na rin ng barangay ng Ganari. Hmm? Iikot na lang po kami pagtawid. Titingnan po namin kung makakapagpain kami dun sa kabila. Ano ba kuya, matagal na ating nasira ito? Oh, may isang taon na.
Baka! Bakit? Alin po ba?
Oh. Ari kuya, matagal na rin nasira o ngayon lang.
Wala pa po naman isang taon.
Isang taon na. Oh.
Wala pa po, wala pa.
Ah, wala pa. Ah, nito lang ang huling bagyo.
Hindi naman bigla, unti-unti. Kada pa ay may natitibag.
Ah, unti-unting nawasak.
Opo. Kung yan tabi-tabi, ito muna eh.
Oh.
Bago yung gitna naman.
Oh. Yan, hello po sa mga taga Takiko.
Yan. Hindi po pala nakakadaan dun. Ilulusot na sana ang tricycle dun. Hindi na po makadaan. Ang laki pa pati ng tubig. Shout out po sa mga taga-Takiko. Yung mga niligawan ko dyan nung araw. Walang dyo mga kainsan. Nakakamiss din. Alam eh, ha? Ang alin? Ngayon ko lang ba nakapunta sa ganito? Dati ito wala pa. Ay, wasak na wasak nga pala oh. Hello po sa mga ano. Narito pa kasi Tatay Idring. Yan biro ay mga kaisan. Kung saan saan ako nakakapanligaw ng binata ay. Ay. Di na madudulas pa. Ingat lang ho. Magandang hapon po.
Hapon.
Ah, namiss ko rin lugar na aray. May mga bahay na ay. Nung araw po ay wala pang kababahayan aray. Ayun no, tamo ito may mga bago ng bahay oh. Ah, nakakamiss. Parang nasa libro ano mga kainsan. Abot kami dati dyan, pangangarga. Pero pagkadalang na po ng niyog, hindi kagaya dati oh. Saka-saka ko naman mga kainsan ano, nalimutan po yung aking ano, yung aking anong tawag nito? Nakalimutan ko po yung aking drone. Ayan oh. Pero pwede pala daw umikot tayo doon sa kabila, utoy. Aray, dati doon pa ang daan namin eh, sa kabila oh. Tao toy, yan kasama ko po si Eliser. Ba, kainsan, ikaw pala yan dami ding niligawan ng araw. Ano, aba, ay mga kainsan. Kaya lang ay puro kaibigan. Yung iba'y ayaw sa akin. Mapapanood aray. Magandang hapon po.
Tanghapon din. Saan punta?
Kami po yung magpapain sana ng palos din eh. Medyo malaki pa po ang tubig.
Aba,
Di sa Pailaya po ba? Yan mga kainsan na yan oh, ha. Yan po ay sabi ko sa inyo, Sierra Madre na yan lahat. Malawak pa po yan dyan. Yan po yung bumabasag ng bagyo.
Pag hindi mga kainsan, diretso na kami ng Tabag. Doon na kami mag ano po. Magandang hapon po. Doon na kami magpapain.
Tatay.
Aba, uto, hindi na tayo makakalusa din eh. Oh. Pag didiretso tayo ng Tabag, malaki pa rin ang tubig doon ay. Abo ngayon. Puro Texas ba? Texas. Ang dami ano. Buhat hindi sinasawa.
Kainan ng palot. Yun o, kainan ko yan ng palot.
Kaya nga ay. Tabag. Hello po sa mga taga-Tabag. Sa mga kaibigan din natin dyan, kasama natin dati paghihila. Kainsan, ikaw ba dati maghihila din? Aba, ay Diyos ko po mga kainsan. Karga at hila. Putoy una hayo. Karga at hila. Pagkadami pa nga pala din ano. Oh. Putoy, ang dami pang kuhol oh. Masarap din yung ginisa.
May nanguha po yata oh.
Ano nga bang barangay ang nakakasakop doon sa kabila? May daan din po doon eh. Ano nga, Mamala? Malala. Basta ganun po. Tanda ko, ang tagal ng panahon. Ano to eh?
Barangay Malala.
Ha? Ayan po. Alam mo po ang bayan ng Sampaloc mga kainsan ay ano? Kumbaga po ba paahan siya ng Sierra Madre? Yan oh. Napapaikutan po ng bundok. Kaya yan, kung gusto niyo po na tumira sa Quezon Province, kung anong gusto niyo maganda, isa rin po ay, dyan lang po si Ma'am ano, si Shasha Padilla. Yan, pag-itan po ng Sampaloc at saka Lucban. To. Ang Lucban Quezon naman mga kainsan, dyan sa kabila. Yan, pag yan po ay siya ay, paikot po ba ng bundok? Ayan oh. Sierra Madre rin siya yung tabing niya kabila.
Paikot din po. Kaya ito po ay ano, hindi rin po ito nasasalanta ng bagyo. Yan bayang iyan. Search nyo po mga kainsan. Isa rin yung kasama sa naging cleanliness. Isa sa pinakamalinis na bayan. Ayoko kung sila pa rin ang may hawak noon. Yan mga kaisan, kung gusto niyo ang isang tahimik na lugar at kumbaga safety po ba? Ayan, piliin niyo po Sampaloc, Quezon mga kaisan. Ganda. May pasok ka na bukas ano? Kasama ka bukas pag ano, balik hindi.
Wala na pa po kami pasok.
Ay di bukas.
Alam ni Kuya kay Maigat din dito man.
Ewan ko lang. Ito may dati hindi pa simintadong ganito eh.
Ito po.
May daan pa yan dun. Ganda oh.
Ayun yung bahay ni ano. Nino nga ba yun?
Sasha.
Sasha.
Kabila pa yun ito eh. Doon pa yun. Doon naman tayo galing ah, sa kabila ah. Yun ang tabag, yung nausok na yun. Yung kabila. Ganda. Payapa, tahimik ano. Maano pa dito po ang ano, ang Sierra Madre, malinis pa. Wala ka pong makikitang nagmimi ng mga kainsan. Ayan. Maano pa ba siya? Kumbagay hindi pa ganun ka, hindi pa sa laula mga kainsan.
Daming kuhol. Ay, isda.
Ewan ko lang kung may mga bituong itim pa dito. Wari kay wala na rin. Magandang hapon po. <laughs> Dito kuya may mga bituong itim pa rin, wala na.
Ah, dati ano, meron eh, ngayon wala na, hindi na dilaw.
Kaya nga dilaw na.
Oo.
Dati dito yung ang dami, ayan po.
Oo. Eh, ganyan nagtutubig eh, pasunod-sunod ka lang sa kalabaw ay.
Kaya nga, nakakakuha ng yan ng dami, timba-timba. Ay ngayon wala na, kikita ko puro golden kuhol na.
Taga saan kayo?
Tayabas po.
Ah, Tayabas pa kayo.
Oo. Kami po galing doon sa Tabag. Eh, ang laki pa ng tubig na masyadong malaki pa. Magpapain po sana kami ng palos, sa palos.
Ay, maganda ngayon ng ano, sa Palus.
Ano ka pwede?
Sa baba na lang po tayo.
Balintong.
Oo.
Balintong. Ang pamain sa ganyan. Yung biwas ba?
Hindi po, ang biwas ang ano namin, pero iiwanan bukas na madaling araw ang balik namin.
Itang. Ayaw nga, pwede kayong ganun, may nakakana.
Oo, yung po bang pakana namin ganun.
Oo.
Ano nga po ba yung barangay? Ano nga ba yung mamala nga ba o mamala ano po?
Yun, mamala yun.
Tanda ko nga.
Yun. Ari na may takay ko, ari.
Ari, titakay ko ano.
Yan na may apasan. Yan. Hindi yan.
Kami dati abot po dyan paghihila nung araw.
Ng kokolamber.
Kukulamber po. Nung araw ngayon eh, wala na ata no.
Ngay bawal na.
Bawal na. Ang mga ay bata pa ako noon, mga 16 years old, 14 eh, pakatatagal ng panahon po.
Ari kay taga-Tayabas.
Tayabasin po. Kami dayo dyan dati eh.
Ibig sabihin eh, may sasakyan naman kayo na ano.
Oh, meron po, tricycle po na doon. Akala ko nga po nakakatawid ang tricycle.
Dati nakakatawid.
Kaya nga po.
Ngayon ang spillway nasira. Sasadlakan, naharangan.
Napupulakan ano.
Oo. Eh ngayon, diretso na. Mabilis na. Tama, taka mag-uuna.
Ala po.
So, meron pa, pero ito ay wala.
Masusupa rin po.
Oo, dilaw. Mga bitaon dilaw nang naririyan.
Ay namiss ko rin yung lugar na rin bigla. Yan si kuya oh. Mga utas na daw po yung mga nakasama ko dito dating matatanda. Nakakamiss din ay. Ay dito mga kainsan, kung sa Tayabas ay malamig. Dito yung mas matindi pa ang lamig.
Doble.
Doble. Tao to'y baka tayo gabihin. Uy, nakakausap ko po si kuya oh. Mga utas na yung mga pagkaganda. Ayan, ang liit ng bayan ng Sampaloc mga kainsan. Oh, ayan, hello nga po pala sa mga followers natin po sa Sampaloc. Yan, yan po yung inyong bayan. Kuok po ang pamain namin mga kainsan, kuok. Yun po bang nakukuha sa niyog at saka sa dayami.
Sa mga nabubulok na puno.
Oo. Pero subukan natin magpain doon sa tabag kahit mga lima. Kahit kay gabi na. May isda din na yan. Ha? May isda pa dito. Madalag at saka hito. Kung may drone akong dala, ang ganda nito. Hayo na, hayo. Hayo.
Ito na rin yung palawan.
Kuya, kalasin panderby na yan ah.
Ah,
Panderby ba? Pang...
wala na eh.
Ah, pinaglagyan ba sa sabungin?
Oo.
Ah.
Hindi na pa.
Ah. Walang pagbabago ang tubig. Toy. Mitig pa rin. Doon pala naanod yung mga ano oh. Yung culvert. Ayun oh. Madulas ha, otoy. Madulas. Di ang problema nga lang dito mga kainsan, pag bumagyo, tubig. Yung po bang buhos ng galing Sierra Madre. Pero pag mga bahay po, hindi naapektuhan. Ayun oh. Tara kuya, tara na po. Ah, thank you po ha. Salamat po sa inyo. Oo.
Yung tayo mo bait.
Oo nga po. Anong pangalan po kuya?
Aris ako.
Kuya Aris, ikaw nga sir. Sir Arvin. Sige po, salamat po ah. Oo.
Saan?
Oo.
Salamat na lang ako.
Salamat ang marami. Ah, mga kaisan. Titingnan din namin sa ano po, sa Uwain, sa Labak po. Diyan, salamat nga pala kayo kay Sir Aris. Doon sa atin pong pinaghabili na ng motor. At saka po kay sa mga barangay captain po at saka kay Kagawad. Salamat sa inyo po.
Are, medyo ano,
Ang tarik.
tarik. Mga kaisan, dito po kami sa Uwain. Sa Labak po kami. Papain lang po ako ng, iniwanan ko na po si Bukuman dun, yun oh. Papain lang po kahit tatlo. A-update ko kayo mga kaisan bukas na maga kung makakahuli tayo. Papain po ako sa pinakang ano, bugsok. Malaki pa po ang ano ay tubig. Medyo malaki pa. Nandun po yung pain natin sa kabila. Ah, mga kaisan, doon ko po ipapain. Ipapakukulaan ko. Hindi ko na po kayo isasama. Yung medyo bugsok na yun po. Oh. Papakukulaang. Okay na po. Medyo ano mga kaisan, nagpagabi tayo ng pain. Para po ano, marami kasi nakakakita. Kailangan po bukas alas 3 na andito na po tayo mga kaisan. Alas 3 po ng madaling araw. Ngayon po ay ano ay, ipagpapain na po ng palos. Yung po bang malalaki? Ipagpapain na ngayon. Naambo na naman po ay oh. Medyo naulan na naman mga kainsan. Pasumalalaan po itong pain namin. Mas maganda po, medyo maliit pa dito ang tubig ay. Nalaki na naman ang tubig oh. Toy, nalaki na naman ang tubig. Hindi ko na po sinama si Bukuman at baka mamaya biglang lumaki. Hindi makalangoy.
Sobrang laki naman ng agos. Papain pa tayo ng kahit isa ay. Lumakas na po ang ulan. Pauwi na po muna kami. Update ko po kayo bukas kung may huli. Nataas na po ang tubig kayo. Nataas.